Kasaysayang maituturing ang one hundred first Regular Session ng mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod dahil sa kauna-unahang pagkakataon, dito ito ginanap sa New Government Center. Maaliwalas, maganda at maluwag ang bagong Session Hall ng ating mga kagalang-galang na konsehal. Pero bukod dito, mahalagang pasilidad din ito dahil ito ang magiging saksi at dito maisasakatuparan ang lahat ng mga ordinansang magpapaangat sa buhay ng bawat pamilyang San Joseño.
Sobra-sobra pong kagalakan sa amin na andito na po tayo sa uh, ating bagong uh, City Hall na talaga naman po ang aming uh, session hall. Kung inyo pong makikita, ay talaga naman po siguro uh, maipagmamalaki ng uh, ating mga kababayan San Joseño na uh, isa na siguro sa pinakamagandang session hall dito sa lalawigan ng Bulacan.
Ang mga katuwang ni na Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes sa paglilingkod, hindi maitago ang pagkamangha sa ganda ng bagong pasilidad na ito.
Feeling ko nasa Congress kami. Ah, kasi ang ganda, salamat kay Mayor, kay Ate Cong. Dahil binigyan ng Sangguniang Panlungsod ng ganitong kagandang uh, session hall and government center as a whole. Makakaasa ang ating mga kababayan na mas lalo pa naming uh, pag-iibayuhin ang aming serbisyo at makapag-isip at makapagpasa ng magagandang ordinansa na makasabay ang lungsod sa mga programa ni Mayor at ni Ate Cong.
Sa unang day ng aming session hall dito po ay masayang masaya ako dahil dito maluwang po at mas maraming makaka-attend po at makakarinig, uh, maka-witness sa aming uh, session.
Siyempre, very excited and thankful kasi hindi naman lahat po ng uh, sanggunian ay meron ganitong klaseng uh, um, session hall, no? And very proud din kasi siyempre, pinaghirapan din po ng city para ito ay matapos.
Sa um, pakiramdam, siyempre para kang nakalutang sa ulap. Masaya, excited, dahil uh, bago talaga. At ito ay bunga ng uh, pagpupunyagi ng ating uh, mga kasama sa paglilingkod, lalo na ni Mayor at saka ni Ate Rida, upang maibigay at matapos itong uh, government center na ito.
Talagang pang world class. Talagang ibang klase ang mayor natin at congresswoman dahil lahat ito napaghandaan nila, napag-isipan. At uh, ito naman ay hindi lang naman para sa amin, para sa mga tao rin, para makita nila na talagang nagsusumikap ang gobyernong ito na mapaganda, mapaunlad at maibigay ang tamang serbisyo para sa ating mamamayan.
Of course, uh, medyo excited At uh, yeah, katulad ng iba, ay, ano, la- lahat naman kami excited dito sa unang pagganap ng session dito sa ating bagong uh, City Hall.
We are truly grateful and blessed that finally uh, magagamit na natin ang new government center. And for the San Joseños, the ordinances will be implemented, lalo na yung magiging uh, makabuluhan para sa ating lungsod.
Siyempre, bago, maganda, malaki. Ibang-iba kaysa dun sa mga, dun sa, uh, sa last na session hall natin.
Sobrang ganda naman talaga. Dahil dun, syempre, sigurado naman na mas makakapag-perform kaming lahat dito.
Excited ako, masaya ako na nakalipat na kami dito sa bagong government center natin.
Bukod dito, malaking bagay din sa mga konsehal na sama-sama na ang mga opisina at kawani ng lungsod upang agarang makapagbigay ng serbisyo sa mga mamamayan ng San Jose del Monte.
Yung iba't ibang departamento, makakasama po namin dito at mababanggit ko po sa kanila kung ano yung pangailangan namin sa aming komunidad.
Kami po dito sa konseho ay makakaasa po kayo, mas magiging inspired po kami sa paggawa ng mga batas, ordinansa, resolution na ang kapakinabangan po nito ay ang mamamayang San Joseño.
Ordinances na priority namin, siyempre lahat ng mga kakabuti sa ating mamamayan, yun ang inuuna natin. Alam na natin ang galawan, ano ang hinagpi sa mga bawat mamamayan. At uh, huwag kayong mag-alala, ginagawa namin ang paraan kung paano kami makakatulong, not only in terms of ordinances and resolutions, but in our own little way ay makatulong din.
Buo rin ang suporta ng mga namumuno sa tanggapan ng pamahalaang lokal sa pangunguna ni City Administrator Doctor Dennis M. Booth, maging ang mga namumuno sa National Government Agency sa lungsod. Present din ang dating Sangguniang Panlungsod Secretary na si Felix Cadiz upang magpakita ng kanyang suporta sa mga konsehal at sa naninilbihang O I C S P Secretary na si Attorney Antonio Andres Junior Kasama sa napag-usapan ng mga miyembro ng Sanggunian ay ang pagbuo ng Investigation Committee na tututok at tutugon sa patuloy na suliranin ng tubig sa Prime Water. Napagtibay na rin ng ordinansa ukol sa pamamahala ng Waste Electrical and Electronic Equipment o e-waste sa lungsod at ang pagpapalakas ng Kadiwa Program. Para sa Balitang San Joseño, ako si Mira Bonyon Laksamana, Public Information Office.